Yan guys, yung latest model ng mga metal paring frame. Well, di na tayo naglagay guys ng carrying channel. Naka-direct na siya sa ano, 1 1/2 na square tube. Gaano katibay yan guys. Ayan o. Well, hindi tayo gumamit din ng W clip. So paraan-paraan lang. Ayan, mabilis lang yan kasi yung ano, yung square tube na 1 1/2, tuwid na yon, tuwid. Kaya kinasa mo yan sa gilid, pag hindi naman kayo malayo, tuwid na tuwid. Kaya hindi tayo gumamit ng carrying channel at saka W clip. Ayan guys. Ayan yung model natin. Napakasimple, madali lang ikasa talaga. Pag nilagay mo yung 1 1/2 dun sa taas, nagiging hanger. Yun. Nakadikit na yung ano. Didikit mo na yung metal paring. Yun, sa taas nakadikit yun. Mayroon tayong step. Kaya nagiging bumaba. Kaya yung metal paring sa taas bumaba, pero yung sa taas nakadikit yan sa 1 1/2 na square tube. Ayan guys, oh. Yan, may stick tayo. Yan. Madali lang gawin guys kasi wala na. Pag ikasa mo yung ngayon nga, yung 1 1/2 na sa gilid. Pag kinasa mo yun, dikit na kagad. Dikit mo yung metal paring, tapos pabrikit ka lang ng parang W clip. Tapos ayan guys. Maluwag ito eh. Ito walang step. Dire-diretso lang yan, walang step. Ayan guys, oh. Wala, daming sasakyan to. Tatlo kaparada dito eh. Ayan oh.
Mula dito, flat lang pagdating doon. So, mayroon siyang stick na pagdating doon. Ayan, ayan, malapit na matapos guys. Tapos susunod naman yung sa kabila. Oh. Yun lang po. Thank you guys and follow my channel. God bless.